Isinumite na ni Chief Justice Renato Corona ang waiver para mabuksan ang kanyang bank accounts ng walang kondisyon. Pero hindi na raw ito aaksyonan ng mga senator-judges. Hindi na rin nagtanong ang prosekusyon dahil tingin daw nila ay malakas na ang kanilang kaso laban sa punong mahistrado. Samantala, agaw eksena naman ang pagbabati ng pamilya Basa at Corona sa Senado matapos ang tatlong dekadang hidwaan. Live mula sa Senado, may report si Ruth Cabal. Ruth?
Maki, sa pagsala nga muli sa witness stand ni Chief Justice Renato Corona, binawi niya yung una niyang kondisyon sa pagpirma ng waiver para mabuksan yung kanyang mga bank accounts. Pero tila parang huli na ito para sa korte dahil hindi na raw ito aaksyonan.
May I ask uh, Attorney Lichauco to do?
Muling nilabas ni Chief Justice Renato Corona ang waiver na pinirmahan niya para mabuksan ang kanyang dollar at peso accounts.
Alam, alam po ninyo, uh, kagalang-galang na
Sinusumite daw niya ito ng walang kondisyon. Kahit di na pumirma ng kaparehong waiver si Senador Franklin Drilon at ang one hundred eighty-eight na kongresistang pumirma sa impeachment complaint.
Siguro, although we were civil to each other, hindi ko na po iintayin yung waiver ng one hundred eighty-nine. Uh, I'm submitting this without any conditions whatsoever.
ang problema namin dyan, eh, kahit na may waiver kayo, eh, kaninong witness yung mga pupunta rito?
Opo. Um, kung mamarapatin po ninyo, siguro pwede naman pong patawag yung mga manager ng bangko.
Pero ang desisyon ng mga senator-judge, hindi na aksyonan ang waiver na sinumite ni Corona.
This court is not a producer of evidence. It is a hearer of facts. It is the understanding of this court that, in effect, both sides of this adversarial proceeding, this impeachment proceeding, is actually submitting the evidence, the case for decision. And so we take note of this waiver, but we cannot subpoena any other person mentioned here.
Sabi ng depensa, di na nito ipagpapatuloy ang direct examination ni Corona.
Actually, labag po.
Kaya ang prosekusyon hindi na rin daw i-cross-examine si Corona.
And uh, tax declaration number D zero five six twenty twenty-two.
Ang mga senator-judge na lang ang nagtanong kay Corona.
Tatanong ko lang po, will you be submitting? Mister President, we recognize uh, the Minority Leader, Alan.
Gusto raw malaman ni Senator Miriam Defensor Santiago kung anong epekto sa Korte Suprema at sa buong hudikatura ng impeachment trial ni Corona.
Yes, I'm happy na ito. Tapos meron from common experience, alam mo naman,
Pero hindi diretso ang sagot ng punong mahistrado.
wala na kaming nadinig kundi panglalait, pangiinsulto, pang-aalipusta sa aming honor, sa aming pagkatao, sa aming reputasyon. Kung nalalaman lang po na sana ng mga taong gumawa nito, yung sakit ng loob na dinulot nila sa amin.
Mister Ju- Chief Justice, are you all right?
Ah, uh, apo, yung uh, aking panganay na apo, yung anak po nung anak ko si Carla. He is nine years old and studying in Xavier School. I want to know what you think about what they're saying about Grandpa. At ngayon ko po, ngayon, noon ko lang po nakita yung aking apo. Noon ko lang po nakita yung aking apo. He clenched his fist and he said, "I am very, very angry." Nagulat po ako kasi for a nine-year-old to, to say that po.
Mister Witness, I'm very, very sorry to interrupt, but your answer has not been responsive. My question is, what is the effect on the members of the Supreme Court, led, of course, by the Chief Justice?
Yung prinsipyo po ng checks and balances, madam, ay ang nagagarantiya po ng ating demokrasya. Pagka sinira ninyo yung checks and balances na yan, yan po ay siguradong diktatura na ang susunod. Malalaki, matataas ang interest rate at malaki.
Muling natanong naman si Corona kung meron siyang ten to twelve million dollars.
Ang konduktor po niya yung asawa ng at.
At any given point, uh, <clears throat> did you have twelve million dollars in any or all of your uh, foreign currency accounts?
The answer po is never. I never at any time had ten, eleven, twelve million dollars.
Never did you have? Magkano po yung pinakamalaki?
Eh, ngayon po, ngayon po siguro yung two point four na yon.
Ang katumbas ng two point four million dollars ngayon ay mahigit one hundred million pesos. Sinabi rin ni Corona na may peso deposit account siya na nagkakahalagang eighty million pesos. Pero halo-halo raw itong pera na galing sa Basa Guidote Enterprises Incorporated o B G E I, pera ng mga anak at perang iniwan ng nanay niya. Si Senator Franklin Drilon tumayo at sa isang PowerPoint presentation, kinumpronta si Corona dahil may mga peso at dollar deposits daw itong hindi nakadeklara sa kanyang S A L N.
None of this is being reflected in your S A L Ns, Mister Chief Justice.
I believe that the dollar deposits need not be reported in the S A L N because of uh, Republic Act sixty-four twenty-six.
Okay. So, there, the, as,
Opo, yung, yung pesos naman po, uh, gaya po nung pinaliwanag ko, hindi ko po rin report yun kasi commingled funds yun, nang hindi, sa pangangasiwa ko lang po yun, hindi naman po sa amin yun. There seems to be a conflict between the S A L N law and the uh, F C D U law. Uh, Hindi naman po ngayon lang ako nag-ipon ng dollars na yan. Nung araw, nung araw po naman. Nung, eh, wala naman po desisyon din ng Korte Suprema tungkol dyan. So, I relied on it in good faith.
Ang tagal na ho ninyong hinahamon din at namin hinahamon ang punong mahistrado na pumirma ng um, waiver. Ngayong nandyan na po yan, um, ano po ang balak ninyong gawin?
Pag-usapan namin na uh, on the part of the prosecution po, ay uh, tapos na ang uh, nag-rest na kami ng kaso namin at uh, nagre-rely kami doon sa A M L A C report at sa testimony of the Ombudsman at uh, wala na kaming rebuttal evidence. So as far as uh, the prosecution is concerned, sirado na ang aming kaso.
Samantala, habang nakareses ang trial kanina, agaw eksena ang isang tagpo sa pagitan ng pamilya Basa at ng mga Corona. Matapos ang may tatlumpung taong hidwaan, nagbati ang magkabilang panig. Maya-maya pa nilapitan na rin ng mga Basa si Chief Justice Corona. Kalaunan, sama-sama pang nagpalitrato ng nakangiti ang magpipinsan. Noong Martes lang, maanghang at masasakit ang pahayag ni Corona at ng mga Basa laban sa isa't isa. Ilan sa mga akusasyong binabato nila sa isa't isa, ang pag-aagaw di umano mula sa ina ni Missus Corona ng lupaing nagkakahalaga ngayon ng two point five billion pesos at ang pag-aagaw naman umano ng mga Corona sa kumpanya ng pamilya na B G E I.
Sa material, obligasyon ko po at yung pangako ko. Po tayo mga miyembro.
Para tuluyan ang matuldukan ng alitan, naging tulay si Baby Nebrida, malapit na kaibigan ni Missus Corona at kaibigan din ng kaanak ng mga Basa.
Called Betsy, are you related? I said, yeah, it's first cousin, you know. So I said, are you willing to reconcile? I said, you know, and then, yeah, we've been wanting to reconcile. So I said, let, let me arrange. I'll ask Tina. I said, Tina, are you willing to reconcile? Sabi ni Tina, yes.
Si Missus Corona naman daw handa na rin kalimutan ang naging hidwaan.
Sabi ni Tina, you know, sabi ko, sabi niya, oh, I'm willing to let go, sabi niya. Sabi ko, you know, don't decide on anything now. Why don't you sit down and put everything in closure?
Maki, sa mahigit nga na limang buwan na tinakbo nitong trial, no, naging sentro talaga itong mga bank accounts ni Corona. Pero sa isang press con din pagkatapos ng trial, giniit ng prosekusyon na sa ngayon ay useless na rin naman daw itong waiver na pinirmahan ni Corona para mabuksan yung kanyang mga bank accounts. Tingin nila ay uh, malakas na naman daw yung kanilang kaso at dahil na rin daw yan sa mismong admissions ni Corona tungkol sa kanyang mga peso at dollar accounts. But also on the side of the defense, kumpiyansa rin naman sila na naipanalo nila yung kanilang kaso at nakapagpaliwanag na daw itong si Corona tungkol sa mga alegasyon laban sa kanya. Maki.
Okay, Ruth. So, di ba katulad nga ng binanggit mo, eh, napakatagal na usapin ng bank accounts nitong si Chief Justice Corona at ngayong, eto na, binibigyan na sila ng pagkakataon na tignan, ayaw naman na nila. So, ano yun? Hindi naman sa siguro na minamadali lang nilang tapusin na itong impeachment trial, ano?
Well, makikasama na rin yon kasi ayaw na rin nilang madelay. Lahat nga, all parties naman, ayaw na rin na stretch pa itong trial, no? Kaya kasi if ever gagamitin niyang waiver, ang mangyayari dyan ay tatawagin kasi yung mga bank officials doon sa bangko kung saan nga may deposito itong si Corona.
Mm.
So sinabi na rin kanina ni Presiding Officer Enrile na ayaw na niya mangyari yan at maging both the defense and the prosecution panels ayaw na rin magtagal pa nga itong uh, trial.
Oh, may iba naman ako tungkol naman dun sa family feud. Pagkatapos ng impeachment trial, nakita mo ba itong ah, pamilya Corona at Basa? Sila ba'y, ano, kumusta? Talaga bang nagkabati na? Ganun na ba kadali na magkabati after like three decades ng pag-aaway?
Maki, uh, hindi tayo nagkaroon ng pagkakataon na makita pa sila ulit after the trial, no? Pero nakita naman natin kanina doon sa V I P, no, kung saan sila nakaupo, medyo uh, wala nang, parang wala nang animosity kasi dati in the past hearings, no?
Mm.
Makikita mo na talagang medyo talagang straight face sila. Kaya, kaya lang kanina medyo magaan na yung mood. Ang problema lang, hindi na sila nagpaunlak pa ng interview both itong mga Basas at itong uh, Corona side sila Missus Corona. Kaya hindi na rin natin sila nakunan ng reaksyon tungkol nga dyan sa nakita nating uh, supposed reconciliation kanina, Maki.
Okay, maraming salamat, Ruth Cabal.